Sa mata ng marami, isa lamang ang pamilya Petit sa mga tipikal na tahimik na pamilya na may maayos na tahanan, matatag na kabuhayan, at mga anak na puno ng pangarap. Ngunit sa loob lamang ng pitong oras isang gabi ng tag-init, ang lahat ng ito ay naglaho sa isa sa pinakamalupit at pinakakakilakilabot na krimeng gumimbal sa estado ng Connecticut. Isang trahedyang nagsimula sa katahimikan at natapos sa apoy, luha at maraming katanungan. Welcome to Pinoy Crime Journal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang Pinoy Crime Journal. Ang pamilya Petit ay namuhay bilang isang tipikal na pamilya sa estado ng Connecticut. Si William Petit Junior, limampung taong gulang, ay isang endocrinologist at ang kanyang asawa sa loob ng dalawamput dalawang taon na si Jennifer Hawk Petit, apatnapu't walong taong gulang, ay isang pediatric nurse at co-director ng health center sa isang pribadong boarding school. Nagkakilala ang mag-asawa noong nineteen eighty-five habang si William ay nasa ikatlong taon ng pag-aaral sa medisina at si Jennifer ay isang nurse. Ipinanganak ang kanilang panganay na si Haley noong October nineteen eighty-nine at sumunod naman si Micaela noong November nineteen ninety-five. Sa panahon ng krimen, si Haley ay labing pitong taong gulang at si Micaela ay labing isang taong gulang. Katatapos lamang ni Haley ng high school ng with honors at balak niyang mag-aral ng medisina sa Dartmouth pagdating ng taglagas. Ito rin ang alma mater ng kanyang ama. Bago siya nagtapos, aktibo siya sa varsity cross-country, crew at basketball. Siya rin ang naging team captain ng koponan ng basketball. Sa kabila ng kanyang maraming gawain, nagawa pa rin niyang aktibong magtaguyod ng pondo para sa pananaliksik tungkol sa multiple sclerosis. Na-diagnose ang kanyang ina na may M S noong nineteen ninety-eight. Nais ni Haley na makatulong sa abot ng kanyang makakaya, kaya sa loob ng pitong taon ay humihingi siya ng suporta mula sa mga kapamilya at kaibigan para sa taunang Connecticut M S Walk. At tinawag niyang Haley's Hope ang kanyang grupo. Nakalikom siya ng mahigit limampu't limang libong dolyar para sa laban kontra M S. Sa kabila ng lahat ng kanyang mga nagawa, si Haley ay nanatiling mapagkumbaba at hindi kailanman naging mayabang.
Si Micaela, bagaman labing isang taong gulang pa lamang, ay mahilig sa musika, gardening at pagluluto. Plano niyang ipagpatuloy ang adbokasiyang pagkalap ng pondo para sa M S kapag nakaalis na si Haley patungong kolehiyo. Nakapili na rin siya ng pangalan ng kanyang grupo, Micaela's Miracle. Kilala siya sa pagiging mahinahon at maalalahanin. Nakatira ang pamilya Petit sa isang malaki at maaliwalas na bahay sa isang tahimik na komunidad sa Cheshire, Connecticut. Isang tahimik at karaniwang linggo ng tag-init, dumalo ang pamilya ng misa sa simbahan noong umaga. Pagkatapos, naglaro si William ng golf kasama ang ama nito habang sina Micaela at Jennifer ay nagtungo sa tabing dagat. Si Haley naman ay may planong pumunta rin sa beach kasama ang kanyang mga kaibigan at uuwi bago ang hapunan. Bandang seven thirty ng gabi, nagtungo sina Jennifer at Micaela sa local store na Stop and Shop upang mamili ng mga sangkap para sa hapunan. Gusto ni Micaela na magluto ng hapunan para sa pamilya. Lingid sa kanilang kaalaman, may isang taong lihim na nagmamasid sa kanila at sinundan pa sila pauwi mula sa tindahan. Siya ay si Joshua Komisarjevsky, dalawampu't anim na taong gulang. Si Josh ay nasa parol noong panahong iyon dahil sa mga kasong may kinalaman sa droga, at madalas siyang nagnanakaw o pumapasok sa mga bahay ng mayayamang pamilya upang matustusan ang kanyang pagkalulong sa droga. Noong December two thousand two, siya ay nahatulan ng siyam na taong pagkakakulong ngunit napalaya sa parol noong April two thousand seven, tatlong buwan lamang bago naganap ang karumal-dumal na krimen. Nahuli na siya noon sa kabuuang labing walong kaso ng pagnanakaw at panloloob sa bahay. Sa transcript ng kanyang hatol, inilarawan siya bilang isang calculated, cold-blooded predator na may mental abnormality o psychiatric problem na kailangang tugunan. Sa hindi malamang dahilan, hindi na iparating ang impormasyong ito sa parole board. Nakatira si Josh sa bahay ng kanyang mga magulang at may buong kustodiya ng kanyang anak na ipinagkaloob sa kanya noong tagsibol ng parehong taon. Ang dati niyang kasintahan ay nasa rehab dahil sa pagkalulong sa droga. Sa taong ding iyon, nagkaroon siya ng relasyon sa isang labingwalong taong gulang na si Caroline Messel. Hindi sang-ayon ang ama ng dalaga sa relasyon nila at tinuring si Josh bilang isang pedopilya na umano ay interesado lamang sa kanyang anak dahil sa mukhang bata ito sa kanyang edad. Sa kanyang pag-amin sa mismong araw ng mga pagpatay, sinabi ni Josh na sa gabing iyon, naghihintay siya sa Stop and Shop sa isang kontratista na dapat magbabayad sa kanya. Habang naghihintay, napansin niya ang isang ina at anak at minabuti niyang sundan ang mga ito. Nang makita niyang nakatira ang mga ito sa isang maganda at marangyang bahay, naisip niyang magandang mapabilang doon balang araw.
Mas nakapanghihilakbot pa, si Josh ay may hindi angkop na interes sa mga bata, at naniniwala ang marami na si Micaela ang maaaring nakakuha ng kanyang pansin, na siyang nagtulak sa kanya na gawing target ang pamilya Petit, hindi lamang para sa pera. Ngunit ayon kay Josh, ang tanging intensyon niya noong gabing iyon ay looban ang bahay habang natutulog ang pamilya sa mga unang oras ng Lunes, July twenty-three, two thousand seven. Pagkatapos ng hapunan ng gabing iyon, nanood sina Hailey at Micaela ng isang palabas sa telebisyon. Si William naman ay nagtungo sa sunroom upang magbasa ng dyaryo at nakatulog sa sofa. Nang matapos ang palabas bandang alas onse ng gabi, inilock nila ang mga pinto ng bahay at umakyat na sa kani-kanilang kwarto. Nagtira sila ng bukas na ilaw sa kusina, gaya ng nakagawian nila para sa kanilang mga alagang pusa. Pumunta si Micaela sa kwarto ng kanyang ina, nahiga sa kama, at nagbasa sila ng pinakabagong aklat ng Harry Potter hanggang sa pareho silang nakatulog. Bago mag-alas tres ng madaling araw, bumalik si Josh sa bahay ng mga Petit kasama ang kanyang kasabwat na si Steven Hayes, apatnapu't apat na taong gulang. Nagkakilala ang dalawa noong two thousand six habang magkasama sila sa isang pansamantalang tirahan para sa mga taong nagsisimulang bumalik sa normal na pamumuhay matapos ang pagkakakulong, rehabilitasyon, o paggamot sa kalusugang pangkaisipan. Si Steven ay former drug addict at batikang magnanakaw. Sa panahong iyon, nakatira siya sa bahay ng kanyang ina. Napag-usapan nila ni Josh noon ang pagtatayo ng isang contracting business, ngunit hindi ito natuloy kailanman. Noong gabi ng panloloob, nagpalitan sila ng mensahe bandang seven forty-five ng gabi. Makalipas ang isang oras na hindi tumugon si Josh, muling nagpadala ng mensahe si Steven upang kumpirmahin ang kanilang plano. Tinanong niya kung matutuloy pa sila at kinumpirma naman ito ni Josh na matutuloy sila. Muling nagtanong si Steven kung kailan ito magsisimula at sinabi ni Josh na pinapatulog pa niya ang kanyang anak kaya't pinayuhan itong maghintay. Tumugon si Steven na sabik na siyang simulan ang kanilang binabalak. Ang kanilang plano ay itali ang buong pamilya habang nililimas ang bahay, ngunit hindi sila umano mananakit. Ayon kay Josh, pareho silang nagsuot ng face mask at rubber gloves sa kanilang pagpasok sa bahay. Pagkatapos nilang makapasok na may dalang baril, nadatnan nila si William na natutulog sa sofa. May nakalagay na baseball bat malapit sa hagdan pababa ng basement. Kinuha ito ni Josh at dahan-dahang lumapit kay William habang ito ay mahimbing na natutulog, saka pinalo ito ng apat hanggang limang beses. Nagsisigaw si William habang siya ay pinapalo. Matapos iyon, itinali siya gamit ang lubid at mga plastic zip ties sa kanyang mga kamay at paa. Mula roon, nagtungo sina Josh at Steven kina Jennifer, Micaela at Hailey na mahimbing na natutulog sa kani-kanilang mga kwarto sa itaas. Una nilang nilapitan si Jennifer. Tinakpan ni Steven ang kanyang bibig gamit ang kamay at niyugyug siya upang magising.
Ginawa rin ito ni Josh kay Micaela. Itinali nila ang mga kamay at paa ng mag-ina sa mga poste ng kama at nilagyan ng mga pillowcases ang kanilang mga ulo. Ayon kay Josh, siya ay nasa kwarto ni Kiki, isang palayaw para kay Micaela, na narinig niya na tawag sa kanya nina Jennifer at Hailey. Sinabi niyang naupo siya at kinausap si Micaela tungkol sa mga plano nito para sa summer. Binigyan pa niya ito ng isang basong tubig. Sa gitna ng pangyayari, paulit-ulit nilang sinasabing hindi nila sasaktan ang mga bata at pera lamang ang habol nila. Nagsimula silang maghalughog sa buong bahay upang maghanap ng pera at pansamantalang huminto upang ilipat si William at itali siya sa isang support pole sa basement. Uminom sila ng beer mula sa bahay habang nagpapatuloy sa paghahalughog. Kalaunan, nadiskubre nila ang check register ng pamilya na may halagang apatnapung libong dolyar. Ngunit nais pa nilang makakuha ng mas malaking halaga kaya nagpasya silang hintayin na magbukas ang bangko. Habang naghihintay, nakakita sila ng mga gas can sa garahe at lumabas si Steven upang punuin ang mga ito sa isang gasolinahan. Makikita sa surveillance video si Steven na bumibili ng sampung dolyar na halaga ng gasolina gamit ang dalawang lalagyan. Bandang nine ten ng umaga, isinama ni Steven si Jennifer sa isang lokal na branch ng Bank of America at pinilit siyang mag-withdraw ng labing limang libong dolyar mula sa kanyang account, habang binabantaan na lalong masasaktan ang kanyang pamilya kung hindi siya susunod. Mag-isang pumasok si Jennifer sa loob habang naghihintay si Steven sa sasakyan. Nakakuha ng pagkakataon si Jennifer na humingi ng tulong at pasimpleng iniabot ang isang papel na maisulat kamay niya sa bank teller na nagsasaad ng panganib ng kanyang sitwasyon. Agad na nagtungo ang teller sa kanilang manager na siya namang tumawag sa nine one one. Ayon sa ulat ng tawag, may isang ginang na kasalukuyang nasa loob ng bangko at nagsabing hawak ng mga salarin ang kanyang asawa at mga anak sa kanilang tahanan. Nasa labas umano ng bangko ang mga suspek at hinihingan siya ng pera na kailangang iabot sa mga salarin. Ayon pa sa sulat ng ginang, sinabi ng mga salarin na kapag nalaman ng pulisya ang sitwasyon, papatayin nila ang kanyang asawa at mga anak. Ipinahayag din ng babae na hindi siya sasaktan ng mga ito basta't makabalik siya sa kanilang bahay na dala ang pera. Inilarawan naman ng bank manager si Jennifer na makikita ang pangangamba sa itsura nito habang kinukuha ang pera at humihingi ng tulong. Ayon naman sa ilang naroon, kalmado umano ang kanyang mukha. Pagkaalis ni Jennifer, pinatakbo ni Steven ang sasakyan ng pamilya pabalik sa kanilang bahay. Ilang sandali matapos ang tawag, agad nagpadala ng mga pulis sa bahay ng mga Petit. Sakay ng mga di-markadong sasakyan upang magtayo ng perimeter sa paligid ng bahay, ngunit inatasan silang huwag munang pumasok sa bahay.
Ngunit habang nasa bangko pala sina Jennifer at Steven, walang awang hinalay ni Josh si Micaela. Kinuhanan pa niya ito ng mga larawan gamit ang kanyang cellphone. Pagbalik nila sa bahay, ipinakita ni Josh kay Steven ang mga litrato ni Micaela at hinikayat siyang gawin din iyon kay Jennifer. Itinulak ni Steven si Jennifer sa sahig ng sala at sinimulang lapastanganin. Sa mga sandaling iyon, sinimulan ni William na gamitin ang poste kung saan siya nakagapos upang maputol ang plastik na pantali na nakakabit sa kanya. Paulit-ulit siyang tumayo at umupo hanggang sa tuluyang makawala. Nakatakas siya palabas ng bahay. Kinailangan pa niyang gumulong sa damuhan kahit nakagapos pa rin ang lubid upang makarating sa isang kapitbahay at humingi ng tulong. Sa puntong iyon, napansin ni Josh na wala na si William at nakita niyang may mga police car sa labas ng bahay. Nang makita ni Steven ang pulisya, sinabi niyang tila may sumabog sa kanya. Pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya ni Jennifer, kaya tuluyan siyang nawalan ng kontrol. Sinabi niyang sinakal niya si Jennifer hanggang sa mamatay ito, sa pagitan ng nine thirty hanggang nine fifty ng umaga. Habang nagaganap ito, sina Micaela at Hailey ay nakatali pa rin sa kanilang mga kama. Ayon kay Josh, si Steven ang nagbuhos ng gasolina sa buong bahay, pati na sa bangkay ni Jennifer at sa katawan nina Micaela at Hailey. Idinidiin niyang si Steven ang may kagagawan ng pagsunog sa bahay at mga biktima. Anya, tinanong pa raw niya si Steven kung iniisip nitong sunugin ng buhay ang dalawang batang babae. Ngunit sa kabila ng tanong na iyon, wala siyang ginawa upang pigilan ito. Hindi kailanman natiyak kung sino sa kanilang dalawa ang nagsimula ng sunog dahil pareho nilang itinuro ang isa't isa. Tatlumput tatlong minuto matapos ang unang nine one one call, patay na ang tatlong babae. Nang matagpuan si William ng isang kapitbahay bandang nine fifty ng umaga, at halos hindi siya makilala dahil sa matinding hampas na naranasan. Ayon sa kapitbahay, sumisigaw itong nasa loob pa ng bahay ang kanyang mag-ina. Tumawag kaagad sa pulis ang kapitbahay, ngunit sa kasamaang palad, huli na upang maisalba ang mga biktima. Si William lamang ang nakaligtas sa madugong home invasion. Nang unang makita siya ng mga pulis, nag-alinlangan silang putulin ang lubid na nakatali sa kanyang paa dahil hindi nila tiyak kung siya ay biktima o suspect. Tumakas naman sina Josh at Steven gamit ang sasakyan ng pamilya bandang nine fifty-six. Hindi nila alam na may mga pulis na nakapwesto sa dulo ng kalye. Nabangga ang sasakyan nila sa isang police car at naaresto silang dalawa. Umabot ng pitong oras ang buong pangyayari ng panloloob. Ang timeline ng pagbili ng gasolina ay nagpapahiwatig na maaaring planado na ang mga pagpatay.
Nagsimula ang paglilitis kay Steven Hayes noong October eighteen, two thousand ten. Noong December ng parehong taon, humingi siya ng tawad sa pamilya Petit sa sakit na idinulot niya at sinabing ang kanyang kamatayan ay isang inaasam na ginhawa para sa kanya, at umaasa siyang maghahatid ito ng kahit kaunting kapayapaan at ginhawa sa mga taong lubos niyang nasaktan. Sa panahon ng paglilitis, ipinatawag ng prosekusyon ang isang medical examiner upang tumestigo. Ito ang nagsagawa ng autopsy kina Hailey at Micaela at napag-alamang namatay ang dalawa dahil sa paglanghap ng makapal na usok. Nadiskubre na si Micaela ay hindi nakalaya mula sa pagkakagapos sa kanyang kama, samantalang si Hailey ay nagawang makawala at makarating sa tuktok ng hagdanan bago siya tuluyang namatay sa matinding usok. Ang bangkay ni Jennifer ay halos hindi na makilala sa tindi ng pagkakasunog. Nagsimula ang paglilitis kay Josh noong October thirteen, two thousand eleven. Sa kanyang pagdinig, pinaninindigan niya ang kanyang sinabi sa naunang pag-amin na hindi raw siya kailanman nagbalak na pumatay ng sinuman noong gabing iyon. Nabunyag sa korte na si Josh ay inampon noong siya ay sanggol pa lamang. Iniulat na noong siya ay nasa edad apat hanggang anim na taong gulang, siya ay pinilit ng kanyang foster brother na labing isang taon ang tanda sa kanya na lapastanganin. Ayon sa testimonya ng sexual trauma psychotherapist, inamin mismo ng salarin ang pang-aabuso sa batang si Josh. Napag-alaman rin na ang mga umampon kay Josh ay labis na relihiyoso at tumangging humingi ng anumang propesyonal na tulong o gamot upang matulungan si Josh na makabangon mula sa trauma. Hindi raw nila nais na malaman ng sinumang labas sa kanilang pananampalataya ang sinapit ni Josh. Ibinunyag din ng psychotherapist na si Josh ay hinalay rin noong siya ay labing apat na taong gulang ng isang napakalapit at mahalagang kaibigan. Parehong hinatulan ng kamatayan sina Josh at Steven, ngunit noong April twenty-five, two thousand twelve, inalis ng estado ng Connecticut ang parusang kamatayan, at ang kanilang mga sentensya ay pinalitan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parole. Naghain ng mosyon ang mga abogado ni Josh para sa panibagong paglilitis, iginiit na hindi dapat isinagawa ang trial sa Cheshire. Ayon pa sa kanila, hindi patas ang pagkakalarawan kay Josh bilang utak ng krimen dahil si Steven umano ang pumatay kay Jennifer at siyang nagbuhos ng gasolina sa bahay. Tinanggihan ang mosyong ito ng hukom na naniniwalang pareho silang may pantay na pananagutan sa mga krimen. Ang kaso ng pamilya Petit ay nagdulot ng pagkabigla sa buong Estados Unidos, lalo na sa komunidad ng Connecticut. Itinuring itong isa sa pinakamalupit at pinakanakakasindak na kaso ng home invasion sa kasaysayan ng estado. Bukod sa karumal-dumal na krimen, lalong sumiklab ang damdamin ng publiko sa isyu ng parole dahil parehong may mahabang kasaysayan ng krimen sina Josh at Steven at napalaya pa rin sa kabila ng mga babala sa kanilang mga rekord. Nalaman din ng publiko ang kakulangan ng agarang aksyon ng pulisya sa araw ng krimen na humantong sa pagkamatay ng tatlong biktima.
Nagsimula ring magkaroon ng panawagan para sa pagbabago sa sistema ng hustisya, kabilang na ang mas mahigpit na mga patakaran sa parole at mas maingat na pagsusuri sa mga aplikante. Ginamit ng mga mambabatas ang kaso bilang batayan upang isulong ang mga reforma na magbibigay proteksyon sa mga pamilya mula sa mga karahasan na tulad nito. Makalipas ang tatlong taon, sa isang television interview, ibinahagi ni William na naninirahan siya sa bahay ng kanyang mga magulang mula nang siya ay nakalabas ng ospital. Ayon sa kanya, hindi niya matitiis ang matinding sakit kung hindi dahil sa suporta ng kanyang pamilya. Habang siya ay nagpapagaling, nakausap siya ng kanyang ama, at doon niya unang naunawaan na ang buong pamilya niya ay wala na, siya lamang ang tanging nakaligtas sa krimen. Mula nang mangyari ang krimen, tumigil si Bill sa pagpraktis ng medisina at buong pusong inialay ang kanyang buhay sa pag-aayos ng Petit Family Foundation bilang pagpupugay sa kanyang asawa at mga anak. Pinagtibay din niya ang Cheshire Lights of Hope, ang taunang paglalagay ng libu-libong lanterns sa mga kalsada ng kanilang lugar upang magkaisa ang komunidad para sa multiple sclerosis research. Noong August two thousand twelve, muling ikinasal si William sa isang volunteer ng kanilang foundation at nagkaroon sila ng anak na lalaki noong November two thousand thirteen. Siya ay naging state representative sa estado ng Connecticut na gumagawa at bumoboto sa mga batas para sa kanyang distrito. Nanungkulan siya mula January two thousand seventeen hanggang January two thousand twenty-three. Naging aktibong tagapagtanggol siya ng death penalty at tumutol sa pag-aalis nito noong two thousand twelve at two thousand fifteen. Itinaguyod din niya ang batas para sa mga paulit-ulit na kriminal at naging bahagi ng mga laban para sa karapatan ng mga biktima. Sa ngayon, nananatili siyang buhay na patunay ng tibay ng loob, isang dating doktor, tagapagtanggol ng hustisya, leader ng komunidad na lumalaban para sa alaala ng kanyang mga mahal sa buhay, para sa mga biktima ng karahasan, at para sa kaligtasan ng buong komunidad. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.